Kailangang makipagkasundo ni Vladimir Zelensky para matapos ang digmaan sa Ukraine at gumawa ng mga kompromiso. Nagpahayag ngayon si Pangulong Donald Trump ng United States na kahapon ay nagsabing dapat tukuyin kung Ukraine o Russia ang may kasalanan sa pagsisimula ng digmaan. Ayon kay Kalihim ng Estado ng Estados Unidos Marco Rubio, pagmamalabis lang ang sabihing naging mas matapang si Putin at lumakas ang atake sa Ukraine matapos ang pagpupulong nila ni Trump sa Alaska. At ang mas malalaking pag-atake ni Putin ay normal lang na pag-unlad ng digmaan na gusto ni Trump na mapatigil pero hindi niya alam kung paano. Inanunsyo ni Marco Rubio ang personal na pagpupulong nina Trump at Zelensky sa susunod na linggo. Maayos lahat, diplomasya, pag-uusap ng lider at pagtutugma ng oras. Sa totoo lang, ito ang sandali ng katotohanan dahil nitong mga linggo ay nagbigay ng magkakasalungat na pahayag si Trump. Tatapusin ko ang digmaan sa isang buwan, palalakasin ang parusa sa Rusya at tatamaan pati Tsina kapag huminto ang Europa sa pagbili ng langis. Maaaring may summit isa pa o wala rin. Hindi magnenegosasyon sina Putin at Zelensky dahil galit sila sa isa't isa. Hindi na kailangan nina Kyiv, Warsaw at Vilnius ng litrato nina Trump at Zelensky. Ang mahalaga ay malinaw na sagot kung magkakaroon ng air defense dome sa kanlurang Ukraine. May sekundaryang parusa ba ang United States sa Shadow Fleet ng Russia? Mapapabilis ba ang pagdating ng F labing-anim at long-range missiles? At magkakaugnay ba talaga ang mga parusa sa supply? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang nakalatag bago ang pagpupulong nina Trump at Zelensky at ang agenda ng Amerikanong presidente. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Setyembre labing-anim. Bago simulan ang episode, paalala lang na araw-araw may balita at analitikong kwento sa YouTube channel na ito. Para maging updated kayo sa lahat ng ito, kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito kung hindi nyo pa ito nagagawa. Ngayong Setyembre labing-anim, opisyal nang kinumpirma sa White House na posible ang personal na pagkikita nina Trump at Zelensky sa susunod na linggo. At si Trump mismo ay nagsisimula ng ihanda ang agenda. Una, hayagang sinabi ngayon ni Trump na kailangan ni Zelensky na magbigay daan at pumirma ng kasunduan para tapusin ang digmaan. Wala namang masyadong masama sa sinabi niya. Narinig na natin ito lahat kundi lang sa isang bagay. Kamakailan, sinabi ni Trump na hindi siya magpapataw ng parusa at taripa laban sa mga kaalyado ng Russia hanggat hindi ito ginagawa ng Europa at hindi tumitigil ang Europa sa paggamit ng enerhiya mula sa Russia. Nagkaroon ng pagkakataon dahil pwedeng pilitin ang Slovakia at Hungary na tumigil sa paggamit ng gas at langis mula sa Russia. Eh, malapit naman kay Trump ang mga yan. Bakit hindi nila gawin? Kaya nagpasya si Trump na gawing mas imposible pa ang hinihinging iyon. Dagdag pa niya, kapag lahat ng bansa sa NATO, hindi lang Europa kundi buong North Atlantic Alliance, ay tumigil sa paggamit ng gas at langis mula Russia at nagpatupad ng taripa laban sa Tsina, saka lang niya tutuparin ang kanyang mabibigat na pangako.
At sinadya talaga ng White House ang hakbang na ito dahil kabilang sa NATO ang Turkey, na malamang ay hindi susunod sa alinman sa mga hinihinging ito. Sa ganitong sitwasyon, nakakatawa lang ang banta ni Senador Republikano Lindsey Graham. Nagbabala si Senador Graham sa Hungary at Slovakia sa posibleng epekto ng pagbili nila ng langis mula Russia. Pagdating sa pagbili ng langis mula sa Russia, halos lahat ngayon ay nakasalalay sa Hungary at Slovakia. Umaasa akong malapit na nilang tanggapin ang obligasyong tulungan tayong tapusin ang pagdanak ng dugo. Kung hindi, dapat may mga magiging kahihinatnan at siguradong magkakaroon. Ipapaalala ko, siya si Lindsey Graham na nagbanta ng limang daang porsyentong taripa sa Tsina, India, Turkey at mga bumibili ng langis sa Russia. Nagbanta siya ilang buwan na ang nakalipas. Sa huli, wala namang nangyari. Sa huli, ano ang nasa mesa ng kampo ni Trump at ni Zelensky? Anong mga baraha ang hawak nila? Tulad ng sabi ng Amerikanong presidente, may malinaw na listahan ang Kyiv. Isara ang kanlurang himpapawid ng Ukraine gamit ang pinagsamang puwersa ng NATO. Pabilisin ang paglipat ng F labing-anim at mga bala, kabilang na ang mga may mahabang abot. Magpatupad ng sekundaryang mga parusa laban sa insurance ng Shadow Fleet ng Russia, mga port ng transshipment at mga asyanong bangko na ginagamit para sa barter ng Russia. Langis kapalit ng bakal. Isara ang mga butas sa electronics, bearings, at chemical na kung wala ang mga ito ay hihinto ang makinarya ng militar ng Russian Federation. Itigil na ang hayagang paghahanap ng kapayapaan, lalo na't pagkatapos ng Alaska ay lalo pang pinaigting ng Moscow ang pag-atake sa Washington. Ito ang mababasa mo sa mga bukas na pahayag. Sa unang beses, tinawag ni Trump ang Russia na agresor. Inamin niyang hindi madaling tapusin ang digmaan at isinantabi ang parusa hanggat hindi tumitigil ang Europa sa pagbili ng langis at pagpataw ng taripa sa Tsina. Kasabay nito, ang kanyang mga tagapayo, partikular na si kalihim ng pananalapi ng Estados Unidos na si Scott Bessent, ay nagsasabing sapat na ang isang buwan para matapos ang digmaan kung papasok ang mga panig sa pintuan ng kapayapaan na binuksan ni Donald Trump. Dinagdag pa nila na pangunahing isyu ang teritoryo at mga garantiya. Alam mo, parang gusto ko nang sabihin na narinig na natin lahat yan at hindi lang isang beses. Kailan kayo magsisimulang kumilos? Sumagot ng matindi ang Warsawa kay Trump matapos marinig ito habang inaatake ng Russian drone. Hindi ito pagkakamali kundi pag-atake. Kailangan namin ng depensa, hindi kondisyonal na formula. Bruselas. Maingat niyang sinasabi ang tungkol sa imposibilidad ng tariff war laban sa Tsina at ang totoong daan. Ito ay mga targeted na parusa sa kumpanyang tumutulong sa Russia. Sa ganitong sitwasyon, magtatagpo sina Trump at Zelensky. Talakayin natin ng mas detalyado ang bawat punto.
Si Zelensky ay pupunta kay Trump para talakayin ang proteksyon ng kalangitan ng Ukraine. Hindi dahil maganda itong pakinggan, kundi dahil nito maiiwasan ang pag-uulit ng gabi kung saan may labinsiyam na drone na lumilipad sa Poland at buong Europa ay nanonood ng live kung paano walang takot na inaatake ng Russia ang isang bansa ng NATO. May unang moral na argumento si Zelensky. Ito ay magpoprotekta hindi lang sa amin, kundi pati sa inyo. Teknikal na argumento dahil may ekspertong pagsusuri na nagsasabing sapat na ang isang daan at dalawampung eroplano para maprotektahan ang buong linya sa kahabaan ng hangganan ng Ukraine. At ang pangatlo ay argumentong politikal. Kung hindi, bukas ay lilipad na papuntang Warsaw hindi na mga walang lamang drone, kundi may dalang pampasabog na. Dagdag pa ang matrix ng mga parusa. Hindi na kailangang hintayin ang kolektibong parusa mula sa European Union, Estados Unidos, mga bansa ng NATO at mga kaalyado. Pwede namang umatake ng mas tiyak pero masakit gaya ng mga pantalan at bangko. Si Trump ay nasa mahirap na sitwasyon dito. Kailangang ipakita niya ang lakas. Matapos ang drone attack sa Poland at matitinding tanong mula sa silangang NATO, hindi na sapat ang linyang iniisip pa namin kung paano tutugon. Sa kabilang banda, hayagang iniuugnay ni Trump ang higpit ng kanyang mga parusa sa mga hindi makatotohanang kondisyon. Kung matapos makipagpulong kay Zelensky at sabihing pinag-usapan namin ang kapayapaan, lalo lang titindi ang pakiramdam ng paulit-ulit na araw na puro pagpapaliban ng Moscow. Kung maglalabas siya ng malinaw na pahayag tulad ng pag-aproba sa air defense dome sa Ukraine, pagpataw ng sekundaryang parusa at pagpapabilis ng F labing-anim at long-range missiles at B P. Ayan, yan ang magiging malaking pagbabago. May isa pang mahalagang detalye. Sa Amerika, gusto nila ng larawan ng matitinding aksyon na malayo sa Europa. Halimbawa, ang pahayag ni Trump na winasak ang mga barko ng mga drug cartel mula Venezuela. Gumagana ito para sa panloob na rating, pero hindi ito bagay sa liham para sa Europa tungkol sa mga taripa laban sa Tsina. Ipapaliwanag ko. Ang Poland ay nagtatanong ng simpleng tanong. Kayo ba sa White House ay handang pabagsakin ang mga bangka at di umano'y drug cartel sa Caribbean, pero pati ba insurance ng Shadow Fleet ng Russian Federation ay handa ninyong pabagsakin? Handang patawan ng sekundaryang parusa ng mga bangkong nakikipagbarter sa Moscow ang sinumang tumutulong sa Moscow. Kung pagkatapos lang ng Europa ang sagot, magiging matamlay talaga ang pagpupulong. Lumilitaw na si Trump ay handa lang kung mababa ang panganib, Pero kapag may panganib, gusto niyang mauna muna ang Europa bago siya. Konklusyon, konklusyon. Ang pagkikita nina Trump at Zelensky ay hindi tungkol sa ngitian at kamayan. Ito ay tungkol sa pagpili. Alinman sa gagawin ng Washington ang isang maikli ngunit totoong hakbang patungo sa pagpuwersa sa Moscow. Sekundaryang mga parusa, dagdag pa ang isang air defense dome kahit sa kanlurang bahagi ng Ukraine at dagdag pa ang pagpapabilis ng supply ng mga armas. Doon lang unang naging makabuluhan ang sinabi niya tungkol sa mabilis na pagtatapos ng digmaan. Muling magkakaroon ng kondisyon. Europa, saka na lang. Kami, Tsina, balang araw. Sa Kyiv, Warsaw, Vilnius at Brussels, sila na ang gagawa ng sariling depensa. Walang payong ng Amerika, pero may mga kasabihan ng Amerika sa kanilang mga archive. At doon, tuluyan nang mawawala kay Trump ang anumang respeto, hindi lang mula sa mga kaalyado, kundi pati na rin sa mga kalaban. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like.